Tikim lang konti. Mamaya, tikman mo na kung lasa. Para. <laughs> Ang lasa. <laughs> Ah, hindi ko alam kung anong kulang o sobra eh. <laughs> Ha?
Hello, hello sa lahat. Happy New Year! At ngayon nga ay nagluto ako nitong ano, sinuam na itlog. Dahil malamig ang panahon, ako'y sinisipon na din, pati mga bata ay sinisipon tsaka inuubo na rin. Kaya ito, nagsubok ako magluto nitong niluluto namin sa bahay nung kami magkakasama pa ng aming pamilya noon doon sa Barangay Nueve. Ito ay ang suam. Ang unang anim ito ay maga, magagisa ka ng sibuyas at saka bawang. Tapos alagay mo na rin yung luya sa paggisa para medyo masarap-sarap. Kaso wala, hindi ko na na-videohan. Pagkagisa niya ng sibuyas, bawang, luya, ay di alagyan na rin ng konting asin at saka paminta sa kanyo alagyan ng sabaw. Oy, tapos pag uh, hintayin yung pag uh, kumulo na, di ay isa-isa nyo ilagay yung itlog. Eh, depende na sa inyo kung ilang itlog, itlog, itlog ang kailangan nyo, kung ilan ba kayo sa pamilya, no? At rin aning itlog na nilagay ko din ay pitong piraso, gawa ng kami pito din sa bahay. Ako, yung aking asawa, si Mami Angel, at saka yung dalawang bata, tapos si Ate Sonia, si Tito Pulpol, at saka si Tita Erica. Kaya yan ay pito. Hindi pwede magpasobra at diet. Ay bukod sa diet, eh mahal na rin talaga ang itlog, kaya gatipid-tipid kaunti. <laughs> Magagaming pasakay pa lang ako ay ano ah, lubat na, wala ng budget, tipid-tipid kaunti ito eh. At nang paglingaling ako nga ni ay di nakakita ako na rin nag sa isang chicken noodles na ere ay. O, ari. Sabi ko, may isahog na rin din eh. At para medyo malinamnam at saka lasang manok ere. May itlog ka na, may manok ka pa. O. Pero ang totoo talaga na rin, walang noodles ere. Kaya sinama ko na lang at sayang naman, nag-isa-isa baka ma-expire lang. Ay may di pampalasa. At nang maluto naman ay, o, di na yan ah. O, may noodles na. Ay, hindi pa pala luto, hilaw pa. Ere pa, ere ang luto, o. Abuksan mo, tatingnan mo muna kung medyo malambot na rin yung noodles, saka mo apatay niyo apoy. Magay maganda-ganda ng hagod ay. Pagtikim mo diyan ay medyo lasang-lasa yung luya. Kagandahan ba na rin pag uh, niluto mo at yung kung maraming luya ang nilagay mo, ay ang sarap sa lalamunan, lalo sa may mga sipon. Kaya talagang tulo ang uhog ay. Tingnan mo yung uh, mahigop yan, o, eh, uhugin yan. Ilang araw nang nilagnat yan. Mahigit na isipan magluto na rin sinabawan na suam na eri. Eh eh. At nang natapos ng aking lutuin, ay ang aking isipan baga naman ay nakaisip ng kaunting kakulitan. Ay, sa kakapanood ng mga vlog man din ay di, naisipan kong i-prank din yung aking asawa at saka yung aking panganay na anak at saka si Ate Sonia.
Ay di, ah, patikimin natin rin luto ko na sinuam. Nilagyan ko lang naman ng kakaunting asin. Tapos ababad natin yung sabaw. Tapos maya-maya, pag nababad na natin sa sabaw at natunaw na, ay di patikim natin sa kanila kung anong lasa. Ano? Ano kaya magiging reaksyon? Parang ako'y kinakabahan doon sa asawa ko at doon ay siguradong magagalit sa akin. Baka ako'y paalis na lang ay galit pa yun. Eh, eh. At iri na nga na ang itsura ng ating patikim na sa kanila. Oh. Eh, eh. Hindi ko lang natunog, nasa gitna eh. Bahala na sila doon kung mapapansin nila. At tatikman ko muna kung ano itsura. Ah, ah. Ay hindi may itsurahan. Ah, kaya naman kasamaan ng mukha. Tama-tama ka na. At doon naman na sa iba. Ang unang ating mabibiktima ay si Kuya Kian. Eh, eh.
Tikman daw yung luto ko kung ano yung itsura. Dandan lang, konti't mainit.
Ayoko mainit ako.
Hindi, hindi naman masyado mainit. Konti lang. Konti lang. Dali na. Konti lang. Tikim lang kasi na, oh. Pabi. Tikim lang konti. Ano yun?
Ano?
Ha? Ano lasa?
Da, dati, dati, dati.
<laughs> Maasim ba? Maasim? Tikman daw kung ano lasa. Mamaya, tikman mo na kung lasa. Para. <laughs> Ano lasa?
Lagot ka!
<laughs> Ganun.
Ako din Chinelo!
Maalat yan, timpla.
Ganon!
<laughs> Masobrang ko ata asin. Ah, hindi ko alam kung anong kulang o sobra eh. Ha?
Gusto ko ng pakwan. Okay pa itong pakwan na to? Daddy? Okay pa itong pakwan na to?
Sobrang alat. Ang dami kong nainom.
Okay pa itong pakwan na to?
Pero tunay na ito.
Daddy, okay pa nga itong pakwan.
Oo, oo, baso.
Galit ka? <laughs>
Pakalo mo pa. Hindi nga ako nakain ng maalat. Tapos
At yan na nga ni natapos ang ating video. Ay baka naman, papalo. Papalo naman ako. Salamat. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Thank you, thank you.